Yo, annyeonghaseyo. Bale last day ko na nga pala kahapon sa trabaho. Akala ko nga hindi na magpapakita sa akin si Sajangnim bago man lang ako umalis eh. Buti nga't nagpakita siya at hindi nga lang yun, may pabaon pa nga. Sabi ko nga sa kanya, huwag kang mag-alala, babalik ako. Eh di wow. At fast forward nga ngayong araw, ito na nga yung araw na aalis ako. Pero hindi pa naman ito talaga yung flight ko. Bale may ilang araw pa nga ako dito sa Korea bago umuwi ng Pilipinas. Kaya naisip ko na mag-staycation muna ako sa Seoul. At dala ko na nga pala lahat ng gamit ko. Napakabigat pa naman itong maleta ko. Pag-iimpake nga pala ng gamit yung inatupag ko mula kagabi hanggang kaninang umaga. Biruin mo yun, nakatapos na ako ng isang kontrata dito sa Korea. Yung akala mo dati na hindi mo halos kakayanin. Tapos ito ngayon tapos na. Sa mga nagtatanong nga pala kung babalik pa ako dito sa Korea. Aba, syempre po oo. Bukod kasi sa magandang opportunity talaga yung panibagong kontra ko sa susunod, eh nakatagpo nga ako ng panibagong paglilibangan. At ito nga yung pagbablog. Ang dami ko pa kasi talagang hindi napuntahan dito sa Korea. At ito na nga siguro yung perfect timing para makagala-gala naman ako. Kaya ito nga bago ako umuwi ng Pilipinas, nagbook nga ako ng matutuluyan sa Seoul ng ilang araw. At sa lahat ng araw na yon, gagala lang ako ng gagala. At sa bawat gala na yon, hindi lang ako yung makakakita. Kasi isasama ko na din kayo sa mga gala ko dito. At eto na nga, malapit na nga ako sa Seoul sa mga oras na yan. Sobrang hirap lang pala sumakay ng train kapag may dala kang mabigat at saka yung malaking maleta. Nakakailang kasi kumilos, pero sa kanila dito, normal lang talaga yung may dala silang maleta kapag aalis sila. Bali sumakay nga pala ako ng elevator papunta sa taas. At eto nga finally, nandito na nga ako sa loob ng Seoul Station. At guys, napakalaki nito. Para na nga siyang airport sa sobrang laki, tapos napakadaming tao, lalong-lalo na ngayon kasi weekends. Buti na nga lang din nakapag-book ako online ng train ticket ko eh. Kung wala, naku wala talaga ako masasakyan. Bale, nandito na nga pala ako sa labas. At ito nga pala yung itsura ng Seoul Station kapag nasa labas ka. Sobrang linis nga ng paligid at saka sobrang aliwalas kasi walang kakalat-kalat. At saka ang gaganda at ang tataas ng mga building dito. Bale sa mga oras na nga pala na yan, nasa taxi nga pala ako. Kasi pupunta na ako dun sa tutuluyan ko dito. At medyo malapit nga lang yun dito sa Seoul Station. Kasi dun lang siya banda sa may Myeongdong. At ang galing nga kasi pagbaba ko nga ng taxi, dun na siya mismo. At tanaw na tanaw mo nga din dito yung Namsan Tower. Bali dito nga pala ako nag-book ng accommodation ko sa twenty-four Guest House. Buti nga may nabook pa nga ako kasi ang mamahal na talaga nung iba. Although mahal din naman to, kaso mas mahal kasi talaga yung sa iba. Mahal kasi talaga dito lalo na't nasa Seoul ka. Tapos nasa pinaka-center ka pa kasi halos lahat ng katabi mo dito galaan na eh. At dahil sa guest house nga ako mag-i-stay, ang dami nga nilang protocol dito. Expected ko na nga din na madami silang pinagbabawal dito.
At ini-explain nga sa akin ng staff kung ano ba yung mga pwede at hindi pwede dito. At nung natapos na nga kami, ibinigay niya na nga sa akin yung susi ng kwarto. At eto nga, mag-room tour ulit tayo. Pero wag kayong mag-expect ha, kasi hindi to kasing ganda nung sa Busan. Hotel kasi yung sa Busan, tapos ito naman guest house lang to. Kasi yung hinanap ko, at least may matulugan lang talaga ako. Eh sa ilang araw ko dito, malamang nasa labas lang ako palagi. Bale mag-i-stay nga pala ako sa guest house na to ng three days and three nights. At nasa one hundred fifty k won nga yung binayadan ko dito. At sa three days nga na yun, kasama na nga din yung tatlong almusal dun. Kaya feeling ko okay na din. Bale guys, pagpasok mo pala dito sa kwarto ng guest house, maliit lang talaga siya. Pero may kasama naman na siyang T V. Tapos may kasama na din mga towels. Tapos may aircon, tapos may hair blower na din. Tapos ito, higaan lang talaga siya. Nothing special pero okay lang din naman, at least may outlet sa gilid. Tapos okay na din naman yung banyo nila kasi nasa loob siya ng kwarto. Yung ibang guest house kasi dito, minsan for sharing yung banyo nila. At may libreng shampoo at body wash na nga din pala dito sa loob. May mini ref nga din pala sila dito, kaso wala naman laman pagbukas ko. Tapos nasa labas naman yung hot and cold water dispenser nila. Ang galing nga eh kasi may free coffee din sila dito. At kalimitan nga sa mga nag-i-stay dito is mga foreigners. Halos tabi-tabi nga yung mga kwarto dito. Tapos dito naman sa hallway, dito yung kainan at saka yung free breakfast nila. Buti nga dun sa binayadan ko na one hundred fifty k won, kasama na nga dun yung free breakfast para hindi na din ako masyadong kumakain sa labas. Nagpahinga nga lang ako ng konti tapos inayos ko na nga tong iba kong gamit. At habang nag-ayos nga ako ng gamit, nakita ko nga tong bigay na sobre ni Sajangnim at saka nung isang katrabaho namin na Ajuma. Pabaon nga nila yan sa akin at sinadya ko nga munang hindi talaga siya tingnan. Hindi naman ako nag-expect na may paganito. Kaya kahit magkano laman nito, magiging thankful ako syempre. At ito nga yung laman ng sobre na bigay ni Sajangnim. Bali, anim nga pala siya na tig fifty thousand won or nasa three hundred thousand Korean won. Grabe, sobrang saya ko nga dyan kasi bawing-bawi na nga agad yung pinambayad ko dito sa guest house. At sobra-sobra pa nga. Sunod ko naman na binuksan is itong sobre na bigay ni Ajuma. At ito nga ay may laman ng fifty thousand won. Feeling ko nga parang sila na din yung nag-sponsor nitong staycation ko eh. Kaya abangan nyo yung mga sunod ko na i-upload ah. Annyeong!